Arestado ang isang lalaki ng loob sa isang karinderya sa Antipolo City. Sa hiwalay na lugar sa lungsod, napatay naman ng pulisya ang isa pang umano'y magnanakaw na miyembro raw ng Cosa Robbery Group. Lumalabas na magkakilala ang dalawang suspect. Ang mainit na balita hatid ni Von Aquino.
Patay sa engkwentro ang umano'y miyembro ng isang robbery group sa sitio Hinapao, Barangay San Jose, Antipolo City, pasado alas diyes kagabi. Ayon sa mga pulis, nagsasagawa sila ng monitoring sa lugar laban sa mga miyembro ng Cosa Robbery Group nang matsyempohan umano nila ang suspect na si Jerry Hontanilla alias Tisoy. Nakausli umano ang baril nito at nang makatunog umano ito, napapalapit na ang mga otoridad, dito na umano unang nagpaputok ang suspect hanggang sa masawi ito sa engkwentro. Ayon sa isang nakakilala kay Hontanilla, minsan na raw itong nagsanla sa kanya ng cellphone sa halagang isandaang piso.
Ang pagkakakilala ko diyan, ano, mabait naman siya kaya lang doon ka nga lang maiinis pagka may ano, pagka may sinasanla siya tapos nangangako siya, hindi naman ibabalik.
Samantala sa parehong barangay, isa pang suspect ang nahuli sa pagnanakaw ng mismong mga tauhan ng isang karinderyang kanyang nilooban. Ayon sa pinsan ng may-ari ng karinderya, natutulog sila sa likod ng bahay na magkamaling pumasok doon ng suspect.
May biglang pumasok po na binuksan yung kurtina, eh, hindi ko po siya kilala, ma'am. Eh, sumigaw po ako kung tinanong ko kung sino siya. Eh, bigla po siyang tumakbo. Eh, nung hinabol ko siya, nawala na po siya doon. Yun pala, nagtago siya sa may halaman po.
Nang masukol, nakuha sa suspect ang mga ninakaw nitong T V, ilang gadgets at kagamitan na nagkakahalaga ng tinatayang tatlumpung libong piso. Aminado naman ang suspect na kinilalang si John Michael Reyes sa kanyang nagawa. Ginamit daw niya ang maliit na butas sa gate upang makapasok sa karinderya.
Nahuli ka raw nagnakaw kanina?
Opo, te.
Oo. Bakit mo nagawa yun?
Dahil po sa ano po, wala pong pera pambili ng bigas sa bahay.
Saan ka dumaan?
Doon po sa may ano po, butas po na bakal na ano, sa may gate po.
Bagamat kilala ni Reyes ang napaslang na si Hontanilla, itinanggi naman niyang miyembro sila ng Cosa Robbery Group.
Kilala mo ba si alias Tisoy yung namatay?
Opo.
Ano, ano siya? Paano mo siya kilala?
Dahil po sa ano, kasama rin po namin siya dati.
Papaano mo siya naging kasamahan?
Dahil sa ano po, ka, sa may sugal.
Sugal na?
Na ano po, Caracross.
Ano yun? Nakakalaro mo?
Opo, nakakalaro ko po.
Pero may grupo kayo na nagnanakaw.
Wala po.
Von Aquino, G M A News.